I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, hindi dapat nangyari to. I'm sorry, ah. I'm sorry, I'm sorry.
Robert, sandali. Ito, ito.
I'm, I'm really sorry. Isa, hindi dapat nangyari to. I'm sorry talaga.
Robert, ginusto natin parehas yung nangyari. Dapat mo sabihin lasing ka, hindi na tayo bata. Robert, kung nahihiya ka sa nangyari sa atin, ako hindi. Dahil mahal kita. Kahit hindi mo sabihin sa akin, nararamdaman ko na may pakiramdam ka rin sa akin. Nararamdaman ko yun sa mga halik mo, sa mga yakap mo.
Isa, I'm sorry. I'm really sorry.
Sorry? Yun lang kaya mo sabihin? Pagkatapos na nangyari sa atin. Robert, hindi naman ako cheap na babae. Pero kung hindi mo kayang panagutan yung nangyari sa atin, respetuhin mo naman ako bilang babae.